Yan mga boss, sa gustong bumili ng panlaban, ayan, meron dito tayo. Dito tayo sa Manukan ni Tilito. Yan o, dalo sa ating medyo bandirado. Yan. Ito, bulik. Bulik gal. Yan, mga lahi ng manok ni Boss James. Ito yung talisayin. Yan, mga winning line yung mga talisayin, mga boss. Yan, bulik puti. Bulik puti. May dugong gal din yan. Ito. Ito yung gusto natin. Alimbiyuging pongkan na bandirado. Labas ikaw para makita ng ayos yan. Yan mga boss, oh. Alimbiyuging pongkan na banderahan. Ano. Tingnan natin dito sa kabilang dulo. Yan. Ito mga boss, alimbiyugin din yan. Yan, may dugong gal din yan. Straight comb. May nagpa-reserve na daw niya kay Tilito yung alimbiyugin. Lahat ng alimbiyugin pinareserve na. Yan. Dalusapi. Yan, talisay. Yan mga boss, sa mga gustong bumili ng manok. Ano? Nagpapasikat pa sa atin. Talagang pumupurma pag binibidyohan. Tapos, yan. Yan ang gold. Silipin natin po ang mga manok ni Tilito. Alimbiyugin. May nagpa-reserve na po niya ang alimbiyugin.
Ganda nito.
Yan.
Pare, Tilito maganda. Alimbiyugin?
Yan, shout out, shout out sa mga magsasabong. Yan, yung gusto natin, yung alimbiyugin. Yan, hanggang dito na lang mga boss. Sa mga gustong bumili ng manok, yan, yan ang ating bet.